Dito po sa kulungan na ito, ang amin pong nai-harvest na fatteners, yung fifteen heads. So, bali, uh, early harvest po yun. So, meron pong natira na apat. So, ito po sila. Ayan, bali sampu po ang nakuha dito mga ka-farmers. Yung siyam ay aming ini-harvest, yung isa naman ay aming kinatay pang ulam po. So, nilagay po namin sa freezer. So, ngayon, ito apat na lang po ang natira kasi ang isa din po, uh, lima sana ito, kaya lang yung isa ay amin pong nilitsyon nung Christmas party. So, sa fifteen heads, yung sampu po doon ay bawi na po sa puhunan. So, bali, yung lima na natira po mga ka-farmers, ayun po ang nagsisilbing kita natin. So, hindi muna namin ito ibinenta dahil baka tumaas pa ang presyo ngayong New Year. So, dito naman ho tayo sa kabila mga ka-farmers. Ayan ito. Hindi pa ho sila nakakaubos ng tig-aapat na sakong feeds. Kami ho kasi dito mga ka-farmers ay feeds po ang basihan namin. So, hindi po kami nagbabase kung ilang buwan na ho sila. So, kapag nakaubos po sila ng tiga-apat na sakong feeds, yan po ay ibebenta na ho namin. So, sa ngayon po, ah, hindi pa ho sila nakakaubos ng tigtatatlong sakong feeds kasi meron pa hong natirang grower. So, kapag maubos nila yung grower, magpo-proceed naman ho kami sa finisher. So, pagkatapos po ng finisher na tigi-isang sako, tsaka lamang po namin sila ibebenta. So, tansya po namin sa kanila mga ka-farmers, nasa uh, last week of January po ang harvest time ho nila. So, sana naman po ay makahabol po tayo sa mataas na presyo. Dahil sa ngayon po mga ka-farmers, mataas po ang presyo ng baboy, lalo na po Pasko at New Year po. So, bali ngayon, marami pong nagtatanong sa atin kung magkano daw ang presyo ng baboy ho dito sa atin. So, sa ngayon po mga ka-farmers, ang rasyon po dito or yung carcass ho natin ay nasa two hundred fifty. Yung live ho naman ay one ninety to two hundred po ang live dito sa atin. So, meron din pong nagtanong kung saan ba tayo kikita or mas malaki ang kita, kung live ba or dress weight o yung carcass na sa amin po kung tawagin ay rasyon. So, para ho sa amin mga ka-farmers, mas kikita po kami kapag rasyon. Kasi po sa live ay nakumpara ho namin. So, kinukompute na po namin yan, yung kaibahan po ng rasyon at saka ng live. So, mas kikita po tayo sa rasyon kumpara po sa live. So, pero nakadepende na rin po sa atin yung mga hog raisers kung ano ba ang mas gusto natin sa paraan ng pagbenta. So, kami po, yan po ang gusto namin. So, kapag yung iba naman gusto po sa live, nakadepende na ho sa inyo yan. So, ngayon naman po mga ka-farmers, ipapakita ko sa inyo itong ating mga biik. Kung naalala ho ninyo, Ito po yung mga biik na naiwan po ng kanilang ina na naibenta po namin. Kasi di na po marunong mag-alaga ng biik. So ito na po yung kanyang mga anak. Ayan. Tingnan nyo po mga ka-farmers, medyo malalaki na at saka hindi na rin po namin ito binibigyan ng gatas. So feeds na lang po. Ayan, so mabibilis na po kumain. Medyo iba nga lang ang tubo kumpara doon sa mga dumidede na biik. Pero at least po mga ka-farmers, ayan, nabubuhay po yung apat na natira po o yung iniwan po ng kanilang ina. So dito naman ho tayo sa kabila, ayan. So ito po mga ka-farmers, medyo maliliit pa ho sila. Tansya ho namin sa kanila. Uh, nasa first week of February pa ho ang kanilang harvest time. So kaya naman nag-aalala po tayo mga ka-farmers na biglang bumagsak po ang presyo. Kasi ngayon po, mahal po ang presyo at pagkakataon na ho nating mga hog raisers ang makabawi. Kaya lang medyo matagal pa ho ang harvest time natin, baka po biglang bumagsak, malugi patuloy tayo. So ganun po ang sitwasyon nating mga hog raisers. Nakaabang lagi sa mataas na presyo ng makabawi.